What is up, guys? Welcome to another vlog! Punta tayo Tagaytay, guys. Let's go! Road trip na naman tayo, no? Sunday ride! Tuturo ko sa inyo yung mga shortcuts, guys, ano? Ah, wala na yata shortcut. May construction na. Ito lang yung shortcut, guys. Papuntang Tagaytay or Silang Cavite. May shortcut dito eh. Sinarado na naman. Ah, so yun yung dugtong nung parang kana, ano, tulay na ginagawa nila. Doon sa kabila. Nilipat siguro nila yung ano dyan. Yung poste. Hindi tinuloy yung poste doon. Dito guys, pagkalagpas nyo ng Wilcon Depot, yan. Dito tayo shortcut. Di ba nakaposte na doon sa ano, subdivision, tinanggal nila. So baka nilipat na dyan. Nagbago isip or nag-change ng design. Ah, ganda na rito, oh. Puro semento na, wala na masyadong lubak. Dito tayo guys, sa likod ng F C I E dadaan. Ayan. Shortcut siya. Off-road gaming. May off-road dito na konti. Dito tinuloy eh. So pag umulan, mahirap dumaan dito. Ngayon tag-araw, maganda pa kasi matigas. Pag umulan yan, uh, di ba? Nasa forest kami, off-road gaming kami rito. Ah, alam niyo na yung shortcut. Punta kayo rito guys. Si Sir Vince ang nag-ano na sa amin nito eh. Nag-introduce Sir Vincent. Kasama ko sa C N F dati. Nag-bike lang kami. Sabi niya, bike tayo isang beses Sabado. Sa likod lang ng F C I E, ito na yun. Nag-trail kami rito.
Ah, di ba? Gubat na gubat dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Eto, pinatungan na nila ang lupa. Ayan, kaya medyo ano, madali na yung trail, oh. Pero dati, puro bato-bato to. Pag after ulan, tas dinadaanan to, puro ano to, malalaking bato. So, sinara na talaga yun dito na shortcut, ano. Ayan, dyan, sinara na. Dito talaga yung way.
Pero sa banda rin medyo clean na.
Opo. Wala na talaga siyang ano, tinabunan na siya ng lupa. Hindi na siya talaga ma-, sobrang mabato. Natabunan niya na yung mga bato. So safe na yung ano nyo, makina ng motor nyo.
Bibilis tuloy.
Oo. Ayan, maganda rito. Wala masyadong nadaan guys. Shortcut na to. Tapos parang New Zealand to pag ano, pag nag-green talaga yung mga damo. Mamaya sa unahan makikita nyo para siyang nasa New Zealand. Pinapadyak ko to minsan mag-isa eh. Maganda talaga siya pagka nag, anong tawag niyan, yung parang hindi ngayon tagtuyot, kulay brown ngayon eh. Pag after ng tag-ulan or during tag-ulan, green na green yan guys. Para siya, para kang nasa New Zealand. Meron kasing parang ano dito, eh, private property. Maraming gwardiya na naka ano, tapos dito rin nagti-training yung mga gwardiya. Sa area, meron ding area dito na pwede silang mag, ano, may trail pa. <laughs> Ayun, dyan, oh, may trail dyan. Lupa. Kaya yung private property yan, bawal. No trespassing nakalagay dyan. Pero ito, ayan. Yun na yung rough road, maiksi lang. Pero pag umulan nga kasi mahirap na, wag na kayong mag daan-daan dyan. Baka matumba lang kayo or madulas. Ayan, pag tag-araw yan, maganda dumaan dyan kasi matigas yung ano. Ayan oh, daming bikers oh. Morning! Morning! Ito yung sinasabi ko, parang New Zealand guys. Kasi mahaba pa yung damo doon, no? Kita mo na yun pagka medyo nag-aalaga sila ng baka, mini-maintain nila yung mga baka, ano, damo, ayan oh, yan. Para ka nasa New Zealand, yan, yan, yan. Ang ganda rito.
Mini-maintain nila yan. Pag yan tag-ulan or ano, green na green yan. Yan, yan. Green. Ngayon tagtuyot, medyo brown lang. Sobrang init kasi. Namamatay talaga yung damo sa init. Pero yan. Ano to? Farm pala talaga ng baka to. Ang daming baka. Yan. Maganda investment yan. So yun lang guys, no? <laughs> Sabay ganun. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe. Babush! Sabay ganun, ano. Para maiksi lang yung vlog natin. Ganun lang guys, ano. <laughs> Ayan siya. Tapos residential na yun dito sa unahan. Pero mahaba pa tong shortcut na to guys eh. Sarap siguro mag-trail dito, ano. No? Sarap siguro mag-trail. Yung lakad-lakad ba? Huwag ka lang pumasok dyan sa mga private property na yan. Baka barilin ka ng ano, gwardiya. Pero mas parang masarap mag-trail dito eh. Bawal ka nga pala ngayon mag-trail, no? Kaya may ano ka, paltos.
Okay lang naman mag-stay. Kaya ba eh.
Minsan dito guys may nagbe-baseball eh. Dito sa unahan. Yung may-ari siguro nitong farm, nagpapa-baseball. Dito oh, itong area na to. Ba yun? Ay, ito ba yun? Nasaan nga yung area na maraming nagbe-baseball? Sa unahan pa yata. Ay hindi, nalagpasan na natin ano. Ay hindi, sa unahan pa pala.
Ayun, merong baseball. Saktong-sakto pala may baseball. Saktong-sakto yung daan natin guys. Maraming tao rito eh. Baka may nagbe-baseball nga ngayon. Ballpark nila to rito eh. Ayun. Ay wala na, umuwi na sila. Tapos na. Oo. Ayan oh. Ball field yan nila guys. Eh. Baseball field. Tapos na. Oo.
Umaga.
Oo. Tapos na or mag... Ah, oo. Parang tapos na ano. <laughs> Akala ko kasi tatakbo lang sila eh. Biglang bumalik si kuya. <laughs> Buti hindi papuntang gitna yung balik niya. Ayan, pineapple farm dito guys. So after ng baseball park, ito pineapple farm. Maganda rin magtayo ng farm dito. Kasi malamig eh. Ayan, may bagong kalsada oh. Ayun. Saan kaya papunta yun no? Baka ang labas nun ay sa Manggahan ano. Sa may ano, Bayleaf. Sa may ganun. Di ba yung isa ang labas ay sa may Wilcon Depot? Yun, baka ang labas nun sa may Bayleaf naman. Pero yan yung farm dito guys. Yan yung lifestyle dito sa farm. Yan yung hindi naintindihan ng mga Manileño. Kung gaano kasarap ang buhay ng farm, may farm ano. Yung akala nila mas mayaman ka pa kung nagtatrabaho ka lang sa city. Hindi, mas okay pag may farm. Mas mayaman ka pa dun sa ano, nagtatrabaho ng twenty hours a day.
Hindi mo na po problemahin yung ano mo, pagkain mo sa araw-araw. So wala kang stress. Walang stress sa farming. Hindi kagaya sa Manila. Kailangan mong kumayod ng kumayod para may pambili kang kakainin mo sa araw-araw. So let's go guys. See you sa next vlog. Ay, ito na pala yung ano. Ito yung parang bayan or barangay na madadaanan mo pag nag-shortcut ka rito.
Barangay
Barangay Bata.
No.
Ha?
No. Bata.
Batas. Barangay Batas. Sila yung batas dito guys. <laughs> Barangay Batas. Dito ka sa may covered court, liliko pakaliwa, ay pakanan. Ayan. Dito ang labas mo sa covered court na to.
Ayan ang barangay ba?
Yung sinasabi ko, yung may labasan doon, ano. Hindi ko alam kung may labasan papunta doon, ano. Highway. Pero dito kami normally dumadaan sa looban ng Barangay Batas. Napakatahimik. Saka malamig na yung weather. Doon kaya tayo dumaan para malaman natin ano. Doon tayo dumaan. Magtanong tayo pagka ano.
Sir, yung pakanan po doon sa may covered court, saan palabas po yun?
Ay, wala yun. Ilog na. Paikdong pa rin kayo. Ikot pa rin kayo.
Babalik pa rin dito.
Ay, saan ba kayo pumunta?
Okay. Balak sana naming maglasalet eh, sa Silang.
Sasali. Dito na, dito
Dito lang talaga. Okay. Sige, thank you po.
Kala ko, Dasma rin sa Dasma, mas malayo. Doon kayo dadaan.
Hmm.
Sige na.
Sige po, thank you.
Thank you po.
Thank you po. Ilog pala siya. Ha? Ilog? <laughs> Sabihin mo yun ang gusto mong punta. <laughs> Ano makikita mo sa ano? Ano kaya itsura doon, ano? Yan pala may waterfalls, ano? Sabihin, ay may ilog po yun, may waterfalls doon. <laughs> Tara, let's go! <laughs>
Yung jacket ko, ano ko.
Yung jacket ko hindi masyadong malamig. Sakto lang. Ayan guys, so nakalabas na tayo doon guys. Pagpakaliwa, pabalik ng Silang Cavite or palabas ng Silang Cavite pagkakaliwa ka doon kanina sa exit. Pagkanan naman pa Amadeo. So pag Amadeo Tagaytay ang biyahe mo, kanan ka. Pag Silang naman, kaliwa ka. Pag Aguinaldo Highway Tagaytay yung biyahe mo.
Let's go! Dito tayo sa mall na to ng Silang, di ba? May traffic light. Hindi ko matandaan kung Robinson's Mall ba to or, or Robinson's Market, no? So, yung maliit na mall ng Robinson. Ha? Ah, Premier Plaza Mall ng Silang. So, dito yun, guys. Ayan, yung may traffic light dyan sa crossing. Hmm. Social, may Starbucks na dun. <laughs> Grabe na yung development dito. Dati Jollibee lang. Pero maraming pagkain, kainan dito. Meron nga ano. So, La Salette tayo. So, babalik kami La Salette para mag-church. So, nasa stoplight pa. So, yun lang yung shortcut namin. Kasi minsan traffic sa main ano eh, sa Aguinaldo Highway. At least doon, may view ka na, dire-diretso lang ang biyahe. Let's go! So, go na. Kaliwa, La Salette, or balik ng Silang, or Dasma. Pagkakaliwa ka dito. Ayan, papuntang Dasma. Pagkanan, papuntang Tagaytay. Alam nyo na yon, lagi kayo papuntang Tagaytay, di ba? Ayan, ito makikita mo yun. Dadaanan nyo yung crossing ng traffic. So, yun. Ito na yan, babalik ng Dasma. La Salette. Tapos pabalik, Tagaytay naman. Mamaya, balik Tagaytay tayo. Let's go! All home, Vista Mall, Silang, Santa Maria Home. So, malapit na to sa La Salette, guys. So, Nakakatakot naman tumawid si kuya. Yung talagang ayaw magantay na walang parating eh. Paparahin talaga yung parating eh. Kaya nga. Ayan, ito yung La Salette guys. Ongoing na yung mass? Or hindi pa? Dito tayo magpa-park.